Simula po sa Biyernes, May seventeen, mula five fifteen hanggang five forty-five ng hapon, mapapanood na ang hit YouTube show na Pinoy Pawnstars na si Boss Toyo dito mismo sa inyong People's Television. Kilala si Boss Toyo bilang puntahan ng mga artista at politiko para sa buy and sell ng mga gamit. May mahigit walong milyong followers si Boss Toyo, habang ang kanyang show naman ay may apat na milyong followers. Sa kanyang pagdalaw sa uh, Sentro Balita kanina tanghali, tiniyak ni Boss Toyo na masisiyahan ang mga manonood sa inihanda nilang palabas sa kanilang pilot episode sa Biyernes.
Uh, the best of Pinoy Pawnstars. So sa lahat ng mga maintriga at uh, mga naging viral na mga episodes ay ipapalabas po dito sa P T V. Starting po ng May seventeen, sa Friday na po yan at five fifteen p m. Ayan po, ma'am. So abangan nyo po lahat yan.